Good morning, good morning sa inyo mga kapugi. Tayo ngayon nga ay umaga din sa hulo. Masarap baga magtrabaho yung magang maga ka. Yan ang ating mga alupasan, oh. Yan.
Iba-iba tayo ng mga kaisipan. Hindi ko kaya, sabi nila. Kakayanin ko, sabi sa sarili. Ako'y aangat, handang bumagsak. Walang papakinggan kundi aking sarili. Hindi ko kaya, sabi nila. Kakayanin ko, sabi sa sarili. Ako'y aangat, handang bumagsak. Walang papakinggan kundi aking sarili. Wala kang mararating, yan ang sabi nila. Kanilang mga mata daming napupuna. May mga humihila, kaso di nila kaya. Dala ko pataas, matibay na paniniwala. Maraming dahilan para ako'y matauhan. Kaso kesa sumuko niyakap ang ideya ng ako'y babagsak. Nang kung sa ganon, ako'y lagi.